Magandang araw mga kabakyard. Magluluto tayo ngayon ng adobong pugo. Mga pugong nangingitlog na kinarne na. Nakabili tayo sa palengke. Ayan. Pinapalabas natin yung tubig ng ating mga pugo. Naglagay tayo ng luya, tapos dahon ng laurel at saka paminta. Yan mga kabakyard, lumabas na yung tubig ng karne ng mga pugo natin. Hintayin natin matuyo yan para matanggal yung lansa ng ating mga pugo. Meron din tayong nakuhang itlog at saka yung bahay itlogan sa ating mga pugo. Hiniwalay natin kasi madali lang lumambot ang mga yan. Yung mga katawan ng pugo naman, palalambutin muna natin kasi matigas to. Yan mga kabakyard, natutuyo na siya. Ilalagay na tayo ng toyo at saka suka. Maglalagay din tayo ng tubig para lumambot yung ating karne ng pugo. Bali, isisingkotsa muna natin siya. Palalambutin natin siya sa toyo suka bago natin siya igigisa. Ito nga pala yung panggisa natin mga kabakyard. Meron tayong bawang, sibuyas, tapos pampalasa. Ayan mga kabakyard, tignan natin kung malambot na. Ayan, malambot na yung ating mga pugo.
Tatanggalin muna natin siya sa kawali, tapos maggigisa tayo. Igigisa uli natin siya. Kaya kami kasing mga Kapampangan, mahilig kaming magsingkotsa. Palambutan taya pa keng toyo ampong suka ing karni. Ayan, mga kabakyard, maglalagay na ako ng ano, mantika. Maggigisa na tayo. Yung ating bawang. Dinagdagan natin yung ating bawang para mas mabango yung ating adobong pugo. Tapos yung ating sibuyas. Tapos yung pugo natin, hiniwalay muna natin yung sabaw. Lalagay muna natin yung puro pugo muna. At tapos isasama natin siyang igisa-gisa sa ating mga bawang sibuyas para kumapit yung lasa niya. Tapos yung sabaw, lalagay natin. Tapos yung hiniwalay nating itlog at saka bahay itlogan ng ating mga pugo, lalagay na rin natin.
Tapos maglalagay na tayong pampalasa. Ayan mga kabakyard, luto na po yung ating adobong pugo. Kain na po tayo. Maraming maraming salamat po sa panonood. Paki-subscribe niyo po ako sa aking YouTube channel, Emanuel Backyard Farming and Kitchen. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.